Alam mo ba, may mag-asawang nag-viral sa buong mundo nang dahil si Misis ay pinutol niya ang sausage ni Mister nang dahil sa galit, selos at paghihiganti? Ito ang kwento ni John at Lorena Bobbitt, isang istorya na hindi mo akalaing totoo pala. Noong early 90s, sa Virginia, USA, kilala si John Bobbitt bilang isang dating sundalo at si Lorena naman ay isang simpleng immigrant mula sa Ecuador. Sa simula ay parang ang ganda-ganda ng kanilang love story. Gwapo si John, tahimik si Lorena, at para talagang bagay na bagay sila sa isa't isa. Ayon kay Lorena, sa loob ng kanilang pagsasama, siya ay madalas sinasaktan, minumura at minamaliit ni John. At lumipas sa mga taon, mas lumala raw ang sitwasyon. Hanggang sa dumating ang gabi ng July 23, 1993, dito na nga mawawala ang pagkalalaki ni John. Ayon sa kwento, umuwi daw si John ng lasing at pinipilit daw umano ito si Lorena sa isang bagay na hindi niya gusto at ito ang pakikipagtalik. Sa tindi ng galit at sakit na nararamdaman ni Lorena, kumuha siya ng kitchen knife. At habang natutulog ang kanyang asawa, dito na nga niya pinutol ang pagkalalaki ni John. Matapos ang ginawa ni Lorena, umalis siya sakay ng kotse at itinapon ang sausage ni John sa bukid. Pero nang mahimasmasan na si Lorena, ay bigla na lang siyang nagsisi kaya inireport niya agad ito sa mga pulis at tinulungan pa niyang mahanap ang sausage ni John. Pagkatapos nito, naging headline sila sa buong mundo. Si John ay sinampahan ng kasong sexual assault pero kalaunan ay napawalang sala. At si Lorena naman ay kinasuhan din ng malicious wounding pero idineclare na not guilty by reason of temporary insanity dahil sa matagal na pang-aabuso ni John sa kanya. Ang media noon ay halos araw-araw ay tungkol sa kanila ang balita. At si Lorena naman ay naging simbolo ng mga kababaihan na lumalaban sa pang-aabuso. Pero sa kabila nito, naging katatawanan sila at sa mga late night jokes.